Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Mahilig ka bang mag-alaga ng isda sa aquarium? Alam mo, sabi sa research, seven percent ng Filipino households ay mayroong aquarium. Noong eighties and nineties, wala pang internet, kaya next to T V and radio ay aquarium. Yan ang isa sa mga nakakapagbigay aliw sa mga tao. And even during pandemic, marami ang nag-set up nito to keep them company, para maaliw, para ma-comfort, mawala ang stress. Popular breed ng mga isda ay goldfish. What's so interesting about goldfish is just like dogs and cats, they can recognize their owners. Ako si Jo Cabrera Alabastro para sa Reflections. Kung inaakala mong one-way ang pag-aalaga ng fish, especially goldfish, according to research, if you constantly feed them on a regular time and at a regular rate, they will remember you as their owner. Paano? Gaya ng tao, build relationship. Kapag regular mo silang papakainin, halimbawa sa right side lamang ng aquarium consistently at a certain time, magkakaroon ito ng imprint sa kanilang memory. At kapag dumating ang oras na sila ay kakain, pupunta sila sa right side ng aquarium waiting to be fed. Kasi natandaan nila ang feeding time. At matatandaan nila ang nagpakain. At kapag kilala ka na, kahit maraming tao ang sumilip sa aquarium, kaya nilang tukuyin ng goldfish ang kanilang owner. Amazing, no? How sweet it is to be remembered. Kahit na nga mula sa mga alaga natin, napakasarap ng pakiramdam na ikaw ay kilala. Our passage today is from Isaiah forty-nine fifteen. Ang sagot ni Yahweh, malilimot kaya ng ina ang sarili niyang anak? Hindi kaya niya mahalin ang sanggol niyang iniluwal? Merong built-in connection ang nanay at ang sanggol. Kapag nagugutom na ang bata, nakakaramdam ang ina ng paninikip ng dibdib. Ibig sabihin, puno na ng gatas ang kaniyang dibdib. Ready na para sa anak. Alam na alam yan ng mga nursing mom. At kailangang i-release ang milk because it will work on both ways. Relief para sa mommy, kabusugan naman para sa anak.
At alam na alam naman din nating lahat na mayroong mga inang lumilimot sa anak. Kaya sa pagpapatuloy ng passage, kung meron mang inang lumimot sa kanyang anak, hindi ko kayo kakalimutan kahit sandali. Ito ang assurance ng Diyos sa mga Israelita noong panahong nasa matagal silang captive ng Babylon. At sa haba ng taon, hindi na nakakapagtaka na marami sa kanila yung mainip, magtampo, mawala ng pag-asa. Sabi ng mga Israelita, pinabayaan na tayo ni Yahweh, nakalimutan na niya tayo. Ang tagal na eh, ang haba na ng paghihintay, parang nung pandemic, no? Walang kasiguruhan, walang katapusan. Quarantine after quarantine ang nararanasan natin. Isaiah forty-nine illustrates the greatness of God's love for us. While it's extremely rare for a human mother to abandon her newborn baby, posible pa rin ito because it happens. May mga sanggol na iniiwan sa lansangan, sa simbahan, o minsan nga sa basurahan. But it's not possible for our Heavenly Father to forget or fail to fully love His children. Yan ang sinasabi sa Isaiah forty-nine. Hindi ka kailanman malilimutan ng Panginoon. Paano? How will we know na mahal nga tayo ng Diyos? Parang yung goldfish, no? Paano mo malalaman kung mahal ka ng Diyos? Hindi mo naman nakikita ang Diyos. His love is manifested in so many ways. Tumingin ka sa paligid, ang nagpapatuloy na buhay, ang constant reminder ng pagsikat ng araw, paglubog ng araw, ang pagkakaroon ng gabi, ang pagkakaroon ng mga taong maituturing mong family, biologically man o hindi kadugo. Even the birds were taken care of. And God also uses goldfish o yung mga alaga nating isda sa aquarium to comfort us. He uses your dog, your cat, to tell you that you are loved. Kahit nga yung love and care na galing sa atin ay biyayang mula sa Diyos. Matthew six twenty-six, look at the birds of the sky, that they do not sow nor reap nor gather crops into barns, and yet your heavenly Father feeds them. Are you not more important than they? If God is concerned with His creatures, what more sa atin? What more sa'yo? You are precious in the sight of God. You are valued and loved. Kahit nga basic need natin bilang tao, may mensahe ang Diyos that we need not to worry about our clothes, our food. God feeds the birds and clothes the lilies beautifully. At tayo naman ay higit na mahalaga sa mga ibon at sa mga lily.
And His lone message to us is to trust in Him. Trust the process. Siguro sa ngayon, sunod-sunod ang challenges mo, pero natatapos ang bawat pagsubok na yan. That too shall pass. Kahit nga tayo ay nagkakamali, paulit-ulit na pumapalpak, nagagalit, tapos hindi naman tayo natututo. God keeps on loving us. Kahit nga minsan, pangako tayo ng pangako na magbabago, hindi na gagawin ito, hindi na magiging ganyan. Tapos yung pangako natin na uuwi sa pako, hindi nagbabago ang Diyos. Our Heavenly Father sent His one and only Son into the world so that we may live through Him. Hindi mo pa kilala ang Diyos, minahal ka na niya. Wala ka pa sa plano ng mundo, nasa plano ka na ng Diyos. He set His Son as sacrifice for our sins. At ang kamatayan, ang pagkabuhay ni Hesukristo sa krus ng Kalbaryo. Yan ang pinakamataas na manifestation ng love ng Diyos. Laging siya ang gumagawa ng first move. God loved us before we loved Him. And when we consistently read the Word of God, His revelation will fill us. Mula sa Old Testament, sa New Testament, hanggang sa ngayon, nangungusap ang katotohanan na ito. Kaagapay, huwag mong palilipasin ang araw na hindi ka nakakapagbasa ng Bible. Ang nakakatuwa sa Bible, kahit yan ay isinulat ng matagal na panahon hanggang ngayon, buhay ang salita na yan. Dahil ang salita na yan, Diyos mismo ang nangusap. And the message from each passage are new every morning. Pagkain ito ng kaluluwa mo. Kung hindi mo hinahayaang magutom ang pisikal mong pangangatawan, much more na kalingain mo ang iyong spiritual na kalagayan. Isaiah forty-nine fifteen. Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has borne? Though she may forget, I will not forget you. Sabi pa sa verse sixteen, See, I have engraved you on the palms of my hands. Your walls are ever before me. The Lord is always loving us. He keeps on telling us that we are valued, we are cared for. Tanggapin mo ang katotohanan na yan. I-surrender mo ang iyong pride sa Panginoon.
At palayain ang sarili sa napakaraming bitterness sa iyong kalooban. Panginoon, mahabag ka po sa amin. Kami po na laging nagrereklamo, laging nakakaramdam ng kakulangan, laging hinahanap ang wala. Tulungan niyo po kami na tumalima po sa inyo. Tulungan niyo po kami na ma-realize namin yung value ng pag-ibig po ninyo sa bawat isa sa amin, araw-araw. Maging intentional po kami sa pagiging mapagpasalamat. Magkaroon kami ng puso na ang laging iniisip ay mga bagay na hindi namin deserve rather than yung mga bagay na dapat meron kami. Lord, humble our hearts because our hearts are always prone to wander. We keep on looking for so many things na trivial naman, hindi mahalaga sa aming buhay, but we put our values sa mga bagay na hindi naman din magtatagal. Panginoon, kahabagan mo po ang bawat isa sa amin. Lumalapit po kami sa inyo ng may kababaang loob. Tulungan niyo po kami. Basagin niyo po ang aming mga puso so that we will come to you and lift up to you our concerns, our cares, our worries, maging yung mga bagay na hinihintay po namin ng kasagutan mula sa aming mga panalangin o mga hiling na hindi mabanggit, pero nakaukit sa puso namin. Remind us, Lord, that you are always by our side, in darkness, in trials, even in the time na masaya kami at nagre-rejoice. Never a day in our lives na iniwanan mo po kami. You lift us up through the times po na hindi namin kinakaya. You are the light to our path. Patawarin niyo po kami kung madalas po madilim yung aming mga paningin. Mas marami ang reklamo kaysa sa pasasalamat. Teach us your ways, O Lord, and help us to love like Jesus. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Isaiah forty-nine fifteen, Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born? Though she may forget, I will not forget you. What a beautiful reminder from our Lord that we are valued and we are never forgotten. Maraming salamat, Kaagapay, for tuning in dito sa programang Reflections. Salamat sa iyong uh, patuloy na pakikinig at sa iyong message rin na nakapagbibigay naman ng encouragement sa amin.
If you have comments and suggestions, please do not hesitate to write us or comment down below. Ako po si Joe Cabrera Alabastro. Nawa ay napagpala ka sa episode na ito ng Reflections. At kung ikaw ay matutulog na, may the Lord give you peace and comfort as you sleep. At kung ikaw naman ay magpapatuloy sa iyong trabaho, pagpalain ka ng Panginoon, maging ang gawa ng iyong mga kamay. Hanggang sa muli, God bless you.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.